Big love shout out everyone. Oh. Shout out sa akong mga viewers. Dapat sayo sa buntag. Maglihok ta. Maglihok ta sa atong balay. Labi na ang sahog. Kay ang sahog mao ra ba nay dali ra mahugaw kay sige na to tamak-tamakan. Unang pag kabuntag, limpyo na pud ta para ma-maintain ang kalinisan. Yan na guys, we should teach by example. We teach, then the teaching will atong i-apply sa atong tagsa-tagsa nga kaugalingon. Nga na siya. Yan. Malinis na, malinis na. Okay, guys, malinis na ang lahat dito. Salamat sa nag-view at sa suporta. Don't forget to subscribe my channel, DENS SHOWTIME. At may FB page din ako, Denshow. So, follow nyo din ako sa ano ko, sa aking Facebook. Sige, hanggang bukas sa muli. Salamat. Bye-bye. Babu. DENS SHOWTIME.